Nasib muka cuma.
Ilan, ma'am? Thank you po. Ingat, ma'am. Maha po.
Ayun mga idol, nandito tayo ulit ngayon sa Karuhatan dahil pupuntahan natin ulit si Daddy Jay. Ayan. So balita ko kasi nalipat siya ng pwesto. Kasi mga idol, dyan siya nakapwesto sa harap ng bakery na yan. Pero dito pa rin malapit yung pwesto niya. Nandun siya mga idol, oh. Nandun lang siya sa malapit lang. Lakad lang din. As in, napakalapit. Tara, puntahan natin. Tawid tayo. Tara, tatawid na tayo mga idol. Ayun siya mga idol, oh, busy busy. Daddy Jay.
Hey.
Ayan. <laughs>
Pagdating ko nga mga idol ay may nag-pick up na sa kanya ng pa-reserve.
So ayun mga idol, mga pa-reserve na pala to sa kanya.
110 po. Po pumesto, pwede na po kayo magpa-reserve para for pick up na lang po talaga. Pwede rin po sila magpa-deliver with minimal delivery fee rin po. Basta along Valenzuela lang po. Pagka wala po sa Valenzuela for ano na po, Lalamove.
Okay. So yun mga idol, message lang kayo sa kanyang Facebook page, Daddy Jay. Ayan. So may mga naka-reserve na rin dito mga idol, oh. Ayan. DJ, bakit ka pala nalipat ng pwesto?
Oh.
Bakit ka pala nalipat ng pwesto?
Kasi pinagbawalan na ako doon sa dati kong pwesto. Kaya dito, buti mabait yung may-ari, pinayagan ako dito kahit papaano pwesto.
Okay. At siyempre balita ko eh, meron ka daw bagong ano, products na tinitinda.
Oo, ang ating ano, Maha Blanca. Since 2021 pala, nagtitinda na tayo nito. Sa SM, habang nagtatrabaho ako, ito yung tinitinda ko doon pag day off ko.
Magkano naman yan, Daddy Jay?
Ito, 100 pesos, may mais na siya, tsaka ube.
Wow, talagang parang napaka-special naman ito dahil dalawa na po yung flavor niya mga idol.
Creamy yan. Yes po.
Ayan. Matagal kang nalipat dito? Or
Ano na rin po, 2 months, magto 2 months na rin.
2 months. Pero kumusta naman yung benta mo dito?
Okay naman, minsan, ano, yung mga ibang customer, nagtataka bakit hindi ako nagtitinda. Akala nila hindi ako nagtitinda, pero maaga lang talaga nauubos. Minsan, wala pang 1 hour, ubos na. Pinakamatagal ko na pag matumal, 3 hours bago maubos.
Anong oras ka nag-start magtinda?
Dati kasi 3, 4 p.m. Eh ngayon, mas inagahan ko na 2:30 p.m. Nandito na po ako. Tapos, hanggang maubos na po yun. Minsan din na umabot kasi ng 6 eh.
Anong araw ka naman nagtitinda, Daddy Jay?
Sa araw naman po, depende na po ngayon di. Kasi may biglang lakad, ganyan. Abangan nyo na lang po yung post ko sa page ko na Daddy Jay. Doon magpo-post naman po ako kung magtitinda po ako today or hindi.
Ayan. So si Daddy Jay mga idol ay may Facebook page po siya na Daddy Jay. Pwede po kayong mag-direct message sa kanya para sa mga gusto nyong i-order sa kanya.
Yes po.
At syempre ito nga yung nadagdag sa kanyang paninda mga idol. Ito anong flavor nito, Daddy Jay?
Ube.
Ayan, OB. At saka ito syempre merong dalawahan na kaya di ka na maghahanap pa ng iba kasi dalawang flavor na sa isang tub. Magkano nga ulit to, Daddy Jay?
100 pesos lang po.
Ayun, sulit talaga mga idol, sa halagang 100 pesos ay meron ka ng...
Bestseller po natin yan.
At syempre hindi mawawala yung nauna niyang products mga idol. Yung una nating na vlog, yung baked macaroni. Ito, Daddy Jay, magkano naman ulit?
110 na lang po, dating 120. Nagbaba na po tayo ng presyo.
Ay, oo nga, dahil 122 dati. O, mga idol, o, nagbaba ng price, 110 na lang para sa Big Mac.
Pero po sa pagdating sa ingredients, ganun pa rin po, hindi pa rin po natin tinitipid yan.
Ayan.
Ilan, ma'am? Baked macaroni, ma'am. Thank you po. Ingat, ma'am.
May sasakyan na dala.
200 po.
Dagdagan mo pa ako isa.
Isa pang maha, ma'am.
Pero sa'yo wala ko ng
Okay po.
Magkano po lahat?
300, ma'am. Thank you po, ma'am. Ingat po.
Daddy Jay, ano naman yung masasabi mo sa mga bumibili sa'yo, sa mga customer mo na bumibili?
Sa mga solid ka-daddy natin dyan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa akin na munting negosyo. Sa mga araw-araw na bumibili sa akin, thank you po sa inyo. Yun po.
Ayan.
God bless po.
Siyempre, invite mo yung mga viewers natin, Daddy Jay.
Sa mga gusto pong matikman ng ating Maha Blanca at saka baked macaroni, punta lang po kayo dito sa bago natin pwesto sa tapat po ng Cebuana Lhuillier sa may Ablaza Pawn Shop po.
Ayan.
Malapit lang po siya sa dati natin pwesto sa Cuevas.
Malapit lang siya mga idol. Ayan yung Cuevas, oh. Lakad na kayo ante papunta dito.
Karuhatan Palengke po.
Ayan.
Tikman mo, balik-balikan mo.
Masarap yan, sir.
Thank you po. Ilan, ma'am? Ilan, ma'am?
Ito ba yung trending na yan?
Yes po. Ayan.
Na trending ko ba yan? Hindi.
110 po, ma'am. Apo. Thank you, ma'am. Ilan, ma'am? Dating 120 yan, ma'am. 110 na lang po. Ay.
Ayaw.
Pak, ma'am.
Kala ko naman, ano lang ito ha? Kala ko, ano yun, parang ha?
Hindi, ma'am. Na, 5 araw din ako nawala ngayon, ma'am, eh. Opo. Nagpahinga lang po. Thank you po.
Ube?
Opo.
Pure na ube?
May halo po siyang halaya, ma'am.
Kano na, boss?
100 po. Thank you, ma'am. Thank you po. Mais.
Anong mais, maha?
Apo. Parehas lang naman silang maha, ma'am. Ito, maha din. Pero may halo siyang halaya.
Ano yan?
Apo. Bukas, ma'am, meron tayo ulit. Maha Black. Maha po.
Ayun mga idol, titikman na natin itong Maha Blanca. So, ayan, tikman natin. Ito yung bago na tinitinda ni Daddy Jay. So, ito po yung ube flavor niya.
Sarap, ano siya mga idol, napaka-creamy niya, hindi siya tinipid sa ingredients. Ayan, so mabibili mo ito mga idol, 100 pesos lang. Sulit talaga. Masarap na, hindi pa tinipid sa ingredients at saka napakamura lang. 100 pesos lang ito mga idol.